Ulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama.
Viral na viral ngayon sa social media ang boses ni Charisza Mae. Kahit ako, nung narinig ko ang video na yon, ay napahanga ako dahil ang ganda ng kanyang boses. Plakadong plakado. Ang sabi ko pa nga, sisikat to ang batang ito. Pero, hati ang mga opinyon ng mga netizens. Meron mga nagsasabi na original boses ito ni Charisza Mae. Meron naman mga nagsasabi na ito ay boses ni Rachelle Ann Go. At ginamit lamang ang audio at inadjust ang kanyang pitch. Dahil sobrang curious ako, gumawa ako ng eksperimento at nagulat ako sa aking nadiskubre. Hello guys! Nako, for today's video ay ipaparinig ko sa inyo ang original na cover na kanta ni Rachelle Ann Go.
Ulitin ko sa'yo ang nadarama.
At ngayon naman ay papakinggan natin ang in-upload ni Charisza Mae.
Ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso na.
At ngayon naman ay nag-upload ako ng isang app sa Play Store na Music Speed Changer. So bali ang ginawa ko po dito, nilagay ko po dito yung Sa Aking Puso ni Rachelle Ann Go na original audio niya at nilagay ko po yan sa +2 na pitch. At papakinggan po natin ngayon yung itong original audio na in-upload ko dito ni Rachelle Ann Go na in-adjust ko po sa +2 na pitch. At laking gulat ko sa aking nadiskubre. Pakinggan po natin lahat.
Ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso.
Ano po ang masasabi niyo sa napanood yung video? Kayo na po ang humusga. Comment down below.